Mga idol, may nagalaw dito. Parang may gumagalaw ba?
May idol?
Dito, dito.
Tusugin mo sa kahoy kapag may nagalaw.
May gumagalaw eh.
Kulay green eh.
Oo. May gumagalaw.
Parang mayroon idol. Ay, ayun, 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 ang laki, ang laki, ang laki.
Kita mo, kita mo, kita mo, kita mo.
Kitang kita, idol, kitang kita.
Ano yun? Ano yun? Ano yun? Ano yun? Ano yun? Ano yun?
Yun nga lang, hindi ko alam, idol.
Ano ito?
Hindi ko alam kung anong klaseng isda yun. Ang laki ng ulo eh. Ayun, idol. Ayun, meron, meron. Ang laki. Ay, umaalon, umaalon, idol. Umaalon. Umaalon, idol.
Sobrang laki, idol.
Napakalaki.
Ang laki.
Umaalon. Ayun oh. Ay, ayun, idol. Ang laki.
Aba! Idol, dalag, idol, dalag. Ang laki ito, dalag.
Dalag?
Ah, dalag, dalag, dalag.
Ang laki, idol. Ayun. Nahuli, nahuli, nahuli.
Ay, grabe, idol.
Ang laki. Ayun oh.
Ah.
Laki dalag, dalag, dalag yan, dalag yan, dalag yan, dalag. Dalag yan.
Ang laki, idol.
Marami yan.
Meron pa yan, meron pa siguro.
Marami yan, idol.
Meron pa yan. Ay!
Ayun, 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 laki. Ang laki, tumalon. Kunin mo yung sako, idol.
Idol.
Itabi mo yung sako, baka mahulog yung huli natin. Ang laki.
Idol!
Ang laki.
Idol. Ang kaba ko, idol, grabe.
Ano ba yun?
Ay, hindi ko alam eh. Ano ba yun?
Tumalon eh.
Ano ba yun?
Hindi ko alam kung anong klase yun.
Ay, ang lakas na talaga, nakakatakot ah. Ano kaya yun? Kinabahan ako, idol, kinabahan ako.
Ayun, oh.
Ano kaya to?
Baka tatalon ha? Parang nangagat eh. Ayun, tumalon, tumalon, tumalon. Laki, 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 idol, ang laki.
Idol.
Ang laki. Dalag, idol.
Dalag, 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 dalag.
Grabe, ang laking dalag.
Laki, laki, laki.
Ang laki.
Laki, laki. Aray, aray, aray.
Itrapo, idol, itrapo. Hulihin mo talaga.
Kaya ko, idol, pinigil ako dun. Ito, pursado na, pursado.
Ay, grabe, napakalaki.
Ah, ay, grabe, idol, oh.
Ayun, ano ba yan?
Ang pagkakahaba, idol.
Ang laking dalag yan. Ang laking dalag yan. Ang laking dalag.
Ang haba, idol, oh, grabe, oh.
Ah, napakalaki, idol.
Grabe, ang haba, idol.
Wow.
Panalo, idol.
Grabe, ang haba.
Ang pagkakalaki, idol, pare.
Ah, grabe, ang laki talaga.
Ang laki, idol, grabe, oh. Ano ito, mag-asawa, idol?
Anong klaseng dalag yan?
Ito, ito mag-asawa.
Di ano mo?
Ito, dito, dito, dito. Baka makatalon eh. Mag-asawa to, mag-asawa kaya to? O magjowa lang?
Magjowa lang yan.
Oh.
Wala pang kasal eh.
Ay, baka ito yung ano, magkapatid.
Hindi, baka. Hindi natin alam. Pag magkapatid din,
Ay, hindi, idol, ano to, mag-asawa Hindi nga eh.
hindi magkasing laki eh. Mag ano, magjowa lang yan. Kasi pag ano yan, idol, hindi pa kasal eh.
Siguro, hindi magjowa to. Hindi pa eh.
Oh.
Kaya nga eh.
Ang laki ng isa, idol. Ang laki ng isa. Grabe oh.
Ay, grabe, idol. Ang laki oh. Ulo, jumbo.
Grabe, idol. Ang ulo, tingnan mo ulo.
Oh.
Tingnan mo ang diferensya ng ulo at saka ano.
Ang ulo. Oh. Ay, grabe, Haba nito, idol.
Grabe talaga. Hindi mabeng-beng, idol. <laughs> Grabe, napakalaki.
Ano pa namang klaseng dalag to?
Yung ulo dito, idol.
Ulo, tingnan mo, tingnan mo, idol, oh. Tingnan mo yung ulo. Oh, tingnan mo yung ulo, tingnan mo, tingnan mo.
Grabe yung ulo.
Tingnan yung ulo. Tingnan mo ulo. Ay, kalahati lang to, ito. Oh, ang magkakalaki.
Ang laki nga oh. Grabe, idol Para ako Panalo, idol.
Grabe ang ulo, no. Panalo, idol. Tsaka, idol.
Yan, idol. Luto tayo.
Tara.
Luto tayo. Lutuin natin yan.
Oo. Tara, let's go.